Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Revin Beat, shoutout kay Aris Mariano, shoutout kay Jaime Borbe, shoutout kay Marboy Ribay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Habang naglalakad ang dalawa si General Allen at si Charlie patungo kung nasaan ang hari ng mga demonyo. Labis ang pagka-focus ni Charlie sa mga oras na ito. Na kahit isang salita hindi niya ito ginagawa. Kailangan maging matapang ako, kailangan ko mapagtagumpayan na humarap sa hari ng mga demonyo at maging isa ako sa kanila. Kapag nangyari ito, hindi na ako basta-basta masasaktan ng kahit na sino. Lalo na ang mga lapastanganan ng mga elf na iyon. Nais ko silang patayin isa-isa gamit ang aking kamay. Master Ken, ginalang kita at naglingkod ako sa inyo ng husto at tapat, ngunit ako ay tinalikuran mo lang ng ganon-ganon na lang. At hinayaan mo pa ako ay malagay sa panganib sa mga kamay ng mga mag-aaral na elf na iyon. Kapag ako ay nakapasa sa hamon na aking kakaharapin, kayong mga lahing elf ang aking uunahin paghigantihan. Pag nakapaghigantay na ako sa lahi niyong mga elf, isusunod ko ang hampas lupang tao na iyon. Bulong ni Charlie sa kanyang sarili. Oo, ang puso ni Charlie ngayon ay puno ng galit at nagnanais itong makapaghigantay sa nangyaring kakahiyan sa buhay niya. Dahil ang mga mag-aaral na elf lamang ang nagbigay hatol sa kanyang mga nagawang masama sa mga lahing elf. Hindi ito matanggap ni Charlie sa mga oras na ito. Nang sila Charlie at General Allen ay malapit na kung nasaan ang hari ng mga demonyo. Napagtanto ng dalawang general na sila General Cassandra at General Denki na ang dalawa ay tutungo sa hari ng mga demonyo. Nang mapansin ito ng dalawa, agad na nagsalita si General Denki. General Cassandra, tignan mo sila General Allen ay patungo ata sa hari. Nang marinig ito ni General Cassandra agad kumunot ang noo nito, at mabilis na kumilos patungo sa dalawa, na kila General Allen, at Charlie.
Sa bilis ni General Cassandra naharang niya agad ang dalawa. Ikaw, sabi ni General Cassandra kay General Allen. Saan niyo nais tumungo? At ano ang mga pinaggagawa mo? Bakit ka nagdala ng isang elf sa ating kaharian? Kanina lang, iniwan mo kami upang magsabi sa hari na hindi pa rin natin nakikita ang mga takas. Sadya mo talagang hindi tumungo dito upang hindi ka mapag-initan ng haring demonyo. Sabi ni General Cassandra sa galit na tono. At ngayon babalik ka at magdadala ka ng isang lahing elf sa ating kaharian. Hindi na ako natutuwa sa mga pinaggagawa mo, General Allen. Huwag mo kakalimutan, mas mataas ako sa inyong lahat. Kaya lahat ng dapat mong gawin ay dapat kong malaman. Sabi ni General Cassandra na nanlilisik ang mga mata. Oo, hindi na napigilan ni General Cassandra ang galit nito kay General Allen. Dahil sa kanyang isip, siya ay binabaliwala na ni General Allen. Ang mga gustong gawin ng general na ito ay hindi na ipinapalam sa nakakataas sa kanila. Kaya gano'n na lang din ang galit ni General Cassandra sa mga oras na ito. Nang makita at marinig nila General Allen at Charlie, si General Cassandra, lalong natakot ang mga ito. Sobrang nanlilisik ang mga mata ni General Cassandra na kahit anong oras ay kaya silang patayin nito. Si General Cassandra ay nagtataglay na mas mataas na spiritual na lakas, kaysa sa tatlong general na sila General Allen, General Denki at General Senki. Maya-maya nagsalita si General Allen. General Cassandra, uminahon ka. Nakikita din ni Charlie ang galit ni General Cassandra sa mga oras na ito. Si Charlie ay halos maihi sa kanyang pantalon nang maramdaman nito ang spiritual na lakas ni General Cassandra. Ang lakas ng babaeng ito. Ang kanyang spiritual na lakas ay sobrang nakakatakot. At ang kanyang figure ay hindi mo naiisip na isang lahing demonyo ang nasa harap ko ngayon. Si Charlie ay masyadong pinagpapawisan sa takot. Ngunit ang masamang spiritual na tinataglay nitong babaeng general ay para bang nakita ko na ito. Ngunit hindi ko matandaan kung kanino ko nakita at kung saan. Bulong ni Charlie sa kanyang isip. Oo, nakita at naramdaman na ito ni Charlie. Nang si Sophie ay kanyang nakalaban, sa galit ni Sophie nang malaman niya na ang lalaki sa kanyang kaharap ang gumawa ng masama sa kanyang Lola Luz at lumapastanganan sa sagradong pagawaan. Nagising ang natutulog na spiritual na lakas ni Sophie mula sa lahi ng mga demonyo. At ito ay nasaksihan at naramdaman ni Charlie sa mga oras na iyon. Ngunit hindi niya ito maalala. At ngayon ay kaharap niya si General Cassandra. Nawala sa isip ni Charlie ang hangarin niyang maging isa sa mga lahing demonyo na palitan ito ng takot.
Ikaw, ano ang ginagawa mo sa aming kaharian? Bakit kasama mo si General Allen? Alam mo ba walang sino man ibang nilalang ang nakakapasok dito sa aming kaharian na nakakalabas pa? Alam mo ba ang mga ganon bagay? Sabi ni General Cassandra kay Charlie. Nang marinig nito ni Charlie, ang kanyang takot ay mas lalong tumaas. Ano, tama ba ako ng pagkakarinig? Ang ibang lahing nilalang na pumapasok sa kaharian ng mga demonyo ay hindi na ito nakakalabas. Nais umiyak ni Charlie sa mga oras na ito. Bakit hindi ito nabanggit sa akin ni Master? Mukhang nalinlang ako ng demonyo na ito. Bulong ni Charlie sa kanyang isip na sobrang natatakot. Nang marinig ito ni General Allen, agad niya inawat si General Cassandra. General Cassandra, ako ang nagdala sa kanya dito. Sabi ni General Allen. Nang marinig ito ni General Cassandra ito ay sumagot. Anong dahilan mo para magdala ng ibang lahi sa ating kaharian at nais mo pa ipakita ang hari ng demonyo sa kanya? Alam mo ba lubos na pinagbabawal na makita ang hari ng demonyo sa ibang nilalang? Nakalimutan mo na ba? Maaari kitang maparusahan sa ginawa mo, General Allen. Bilang isang anak at isa sa pinakamataas na general sa lahi ng mga demonyo, kaya ko maghatol ng kaparusahan na kahit kanino sa lahing demonyo kapag ito ay lumabag sa batas. Oo, si General Cassandra ay anak din ng haring demonyo sa ibang nilalang. Ngunit si General Cassandra ay kinuha ng haring demonyo nung ito ay sanggol pa lamang. Mahilig talaga maglakbay ang haring demonyo upang magkalat ng kanyang lahi sa iba't ibang nilalang. At kapag ito ay sinilang na, agad-agad nitong kinukuha ang sanggol. Tulad kay Sophie, ang kaibahan lang kay Sophie, ang prinsesa ng mga mangkukulam na elf, ay sadyang itinago at ito ay namatay matapos ipanganak si Sophie. Kaya hindi nagawang makuha ng haring demonyo si Sophie. Dahil hindi alam ng haring demonyo kung buhay pa ito. Nang marinig ng dalawa ang sinabi ni General Cassandra, sobrang natakot ang mga ito. Lalo na si General Allen. General Cassandra, humihingi ako ng kapatawaran sa aking nagawa. Huminahon ka muna, sasabihin ko sa iyo ang lahat ng nangyari at ano ang aking naging dahilan para magdala ako ng isang elf sa ating kaharian. Sabi ni General Allen na may takot na tono. Nang marinig nito ni General Cassandra ito ay nagsalita. Sabihin mo agad ang mga nangyari. Dahil wala akong oras para sa mga kalokohan mo, General Allen. Ang pag-uugali talaga ni General Cassandra ay malayong malayo sa kanyang kapatid na si Sophie. Ito ay may pag-uugaling masungit at sobrang sama. Wala itong pasensya at awa. Maya-maya nagsalita na si General Allen. General Cassandra, nung ako ay nagpapatrolya mag-isa, nakakita ako ng isang bangin, na kakaiba. Dahil sa aking pagmamasid naisip ko na baka nagtatago roon ang dalawang takas sa ating kaharian. Kaya naisip ko ito ay silipin, at agad-agad akong bumaba sa bangin na iyon.
Sabi ni General Allen. Oo, hindi sinabi ni General Allen ang totoong pakay niya kaya siya tumungo sa baba ng bangin na iyon. Ang dahilan niya, lamang upang makapagpahinga, ngunit sa mga nakita niyang mga kalansay sa baba ng bangin ito ay na-curious at naisip nito silipin ang ibang lugar sa loob ng bangin. Ngunit sa galit ni General Cassandra sa kanya sa mga oras na ito, hindi nagawa ni General Allen na sabihin pa ito dahil alam niya na lalong magagalit ng lubos si General Cassandra sa kanya. Nang marinig ni General Cassandra ang mga sinabi ni General Allen, agad ito nagsalita. Nakita mo ba ang dalawang takas na iyon sa loob ng bangin? Sumagot ka, sabi ni General Cassandra sa galit na tono. Si General Denki sa hindi kalayuan ito ay labis ang saya. Nakikita niya kasi kung anong itsura ang mayroon si General Allen sa mga oras na ito. Oo, dahil si General Denki ay sobrang asar din sa pag-uugali na pinapakita sa kanila ni General Allen. Ngayon parang mistulang basang ibon ang Allen na ito. Napakalakas ng kanyang loob na siya ay gumawa ng mga bagay na hindi alam ni General Cassandra. Alam naman niya ang pag-uugali ni General Cassandra ay masyadong malupit. Lalo na kung ikaw ay magiging abuso. Kaya tama lang na ikaw ay malagay sa kaparusahan na iyong matatamo sa kamay ni General Cassandra. Tumatawa si General Denki ng mahina na mag-isa. Maya-maya nagpatuloy si General Allen sa pagsasalita. General Cassandra, sa aking pagbaba sa bangin na iyon, laking gulat ko nang makita ko ang mga kalansay ng iba't ibang lahi. Sobrang daming kalansay nang naroon. Sa aking kuryosidad naisipan ko libutin ang lugar na iyon, at sa aking paglilibot nakita ko ang isang elf na naroon. Ang elf na ito ay ang kasama ko na nasa harap mo. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay nagsalita, anong dahilan bakit mo ito dinala sa ating kaharian? At ano ang nalaman mo sa lugar na iyon kung bakit madaming kalansay ang naroon? Sabi ni General Cassandra. General Cassandra, nang malaman ko ang elf na ito ay tinakwil na ng mga kalahi niya, ako ay lubos na naaawa sa kanya. At dahil din sa pagnanais niya maging isa sa ating lahi. Kaya naisipan ko dalan ang elf na ito dito. Sabi ni General Allen sa tono ng natatakot. Kayo, lalo ka na sabi kay Charlie, akala mo ba madali ang maging isa sa mga lahi namin mga demonyo, na kapag ninais mo maging isa sa amin ay mangyayari agad? Hindi ganon kadali iyon. Napakalakas ng loob mo upang gustuhin iyon. At nais kong malaman ang katotohanan mula sa'yo. Bakit ka tinakwil ng iyong mga kalahi ng elf? Kung ikaw ay hindi nagsasabi ng totoo, wala akong sasayangin na oras upang paslangin kita.
Sabi ni General Cassandra. Sobrang takot ni Charlie sa kanyang mga naririnig galing kay General Cassandra. Magsalita ka. Maya-maya nagsalita si Charlie. Tama si Master.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!